Atas teddy bear nimo, anak. Say good morning. Magulo, malungkot man akong anak ron. Ay, ngano man ni oy. Wala man ni sa mood akong anak. Say good morning to your viewers, anak. Hina, hello guys, karga na naman po ako ni Mama Lisa, guys. Good morning, happy Monday. August 4, 2025 ang ating date ngayon. Parang wala pa sa mood si Papi, guys. Wala, inaantok pa man eh. Love, Mama Lisa. Hello. Nagparaig pa, guys, oh. Nagparaig pa si Papi, guys. Wala pa sa mood, guys. Good morning, everyone. Happy Monday. So for today's video, for today's episode, ayan, kargang-karga ko na po si Papi, guys, as usual. Magsasayaw at mag-ehersisyo kami ngayong umaga. So dahan-dahan lang po muna, guys, ang aming pag-ehersisyo. Kutob sa makaya, guys. Say good morning, iho. Katugon akong anak, bisag pa ka ang biskwit. Say good morning. Love you, anak. Love you, Mama Lisa. Love, love, Mama Lisa. Oh, love, love sa kunin mo, anak. Magsayaw na ta. Magsayaw na ta, ha? Magsayaw na ta. Gina. Unsay sayaw na to, anak? Magsayaw tag cha-cha, anak. Sasayaw ng cha-cha ang cha-cha. Magsayaw ang cha-cha ang cha-cha. Magsayaw, magsayaw ang cha-cha. Magsayaw, magsayaw ang cha-cha. Ang papi, paraygon nga anak. Ang papi, paraygon nga anak. Paraygon ning Mama Lisa. Way kaon, kay walay sudan. Si papi, turagsoy, turagsoy. Ang bata, wala panikaon. Turagsoy, turagsoy ang bidoy. Ang agsoy. Turagsoy, ragsoy. Turagsoy, turagsoy ang bidoy. Turagsoy, turagsoy ang bidoy. Ah, turagsoy. Katugon man ang bibi ni Mama. Katugon ang bibi ni Mama. Katugon ang bibi ni Mama.
Katugon, katugon. Si Papi guys, inaantok pa guys. Dandadan, tadadadadadan, adan adan, charadan adan, achandadan, adaradadadan, ang paradan, sakaradan padan, indar, <laughs> achandadan, chandadindadin. Chandadin, chadaradadadin, charadan, charadindadin, charadin, charindarandadan. Sige, simot sa akong anak. Charadin, charindarindadan, charadin, charadindadan, charadan, darindadin, charadan, charadindadan. Sus! Katugon ng akong anak, guys. Ay! Ay, siya, siya, siya! <laughs> Love, mama. Love, mama. Mama! Love di ka, mama, ha? Ingon ni Pape. <laughs> Ayan. Ayan, thank you for watching guys. Ito lang po muna ang aking update ni Papi habang sinasayaw at kinakarga ko po siya guys dito sa loob ng sala. So, happy Monday! Bye-bye! Hintay muna kami na mayroong magtinda ng isda guys. Thank you for watching. Love you all!